What's up, mga Kuls Idol? Magandang hapon sa inyong lahat at nandito tayo, maghihimay tayo ng gabi at lulutuin namin. Ang tawag nito ay ilalaing namin, mga Kuls Idol. Lagyan ng dilis o kaya ay tinapa. Ayan. Masarap ito, mga Kuls Idol. At paki-subscribe naman ang aking YouTube channel. Ayan, Leonardo Elias Vlog. Pakipindot ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga ginagawa sa araw-araw at sa aking mga upload. Ayan. Manood kayo, mga Kuls Idol. Ganyan lang, mga Kuls Idol. Babalatan at putol-putulin. Tiyaga-tiyaga lang talaga, mga Kuls Idol. Napakasarap nito, mga Kuls Idol. Lalaing, mga Kuls Idol. Ganyan, no? Ganyan lang. Tapos yung dahon ay pira-pirasuhin para himay-himayin. Ayan. Sarap ito, mga Kuls Idol. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga upload sa aking YouTube channel. Ayan. At ako naman nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong mga bawat suporta. At thank you so much po. Ganyan lang, mga Kuls Idol, himay-himayin lang. Napakasarap nito, mga Kuls Idol, pag maluto. Kailangan pagpag natin dahil may mga insekto. May iba kasi mga tanim ko, mga Kuls Idol, may sitaw, may kalabasa, patola, at ampalaya, at saka lettuce, pechay, talong, okra, at saka ampalaya. Yan ang mga tanim namin doon sa aming garden, mga Kuls Idol, sa garden sa paaralan. Yan lang, mga Kuls Idol, himay-himay lang. Tiyaga-tiyaga lang talaga, mga Kuls Idol. Himay, yan. Sarap ito, mga Kuls Idol. Himay-himay lang, mga Kuls Idol, ganyan lang. Pag dyan. Ayos na to.
Yan, ganyan lang mga idol. Simpleng buhay sa pagluluto nito. Yan, napakasarap nito mga idol. Bye-bye mga idol.